Morning po, attorney.
Good morning po, attorney.
Good morning, Vanessa. Good morning, Ellie. Good morning po sa lahat ng viewers ng Regional News Group Luzon.
Ayun. So, um, attorney, no, meron ulit tayong tatalakayin ngayong umaga or um, siguro pagkikwentuhan dahil parang ito nga po yung hot topic when it comes to election na naman dahil ay nga padating na ang ano ang pagfa-file ng mga candidacy, mga ganon. And um, para mas maliwanagan at para mas makita natin kung ano nga ba ang ating pag-uusapan ngayon, uh, tingnan ulit natin itong katanungan.
Attorney, ano po ang mangyayari kung walang nag-file ng C O C para sa S K Elections?
Yun, about S K, eh, S K election naman po pala, no, attorney. So, parang na, nag-wonder po ako, paano nga po ba yung mangyayari pag ganito po?
O, kung wala namang nag-file ng C O C for S K Elections, eh yung dati talagang <laughs> S K officials ang siyang nandyan na mamumuno, mamamahala for yung, yung programs and projects of the S K. Pero kasi, because of eleven zero zero nine, uh, ano siya, uh, COMELEC resolution na na-issue lang nung June nineteen of this year, ang sinabi, COMELEC shall have direct control and supervision of the special S K elections. So, bakit tayo nag-hold ng special S K elections? Yun po kasi, meron tayong mga, uh, barangays na hindi kompleto ang ating officials for Sangguniang Kabataan. Sa barangay, wala tayong problema. Talaga namang kompleto, nag-agawan pa sila. Ang problema, itong ating S K, uh, it's either hindi sila interesado o kulang siguro yung mga ano natin, mga nag-file ng C O C. Kaya ang nangyari, it's either zero, wala tayong S K chairman, tapos wala tayo, kulang ang ating S K kagawads. Kasi dapat may isang chairman at merong seven kagawads. So usually sa iba, yung mga tulad sa Baguio, seventy-seven ang merong vacancies na barangay. Mga four o kaya five yan lang. So ang i- i-conduct nating special elections will be dun po sa vacancy na yon, yung to fill up the vacancy for the unexpired term.
Mm. So, uh, pag gano'n, no, um, attorney, talagang hindi maiwasan talaga yung uh, vacancy. Paano pag after po nung special election, wala pa rin pong nag-file ng candidacy? Ano po yung mangyayari?
Ang ano namin dyan, siguro mami-minimize naman po yung number of vacancies. Kasi meron tayong uh, open na naman po tayo for special registration for this, yung mga bata. So kung gusto nyong tumakbo, ang edad natin is eighteen to twenty-four. For ano ha, for candidates ng S K. This ano, filing of certificates of candidacy, it will be set not later than ten days before the holding of the special S K elections. So ang special S K elections, anytime na yan, na isa-set ng COMELEC uh, by drafting a calendar of activities anytime within this year. So, uh, kailan ba yung end ng term natin? 'Di ba? Sa twenty twenty-five, December yung next na election natin ng S K and uh, barangay.
Mm.
Kaya within this year siguro maho-hold yan. Pero kung wala talagang magfa-file ng Certificate of Candidacy, okay lang yun kasi meron pa naman yung existing na nandyan, sila pa rin yung mag-administer ng projects and programs for the S K.
Yun. So, meron yung, meron tayong tanong dito, no, attorney. Um, ano daw po yung, or parang valid daw po ba yung ibang steps na ginagawa ng ibang barangay officials na doon sa mga nakaupo currently, parang sinashuffle na lang daw po nila yung position doon. For, for example po, yung dating kagawad, siya na ba po yung susunod na mag-S K chairman? Tapos yung S K chairman, siya po yung next na magkakagawad.
Eh, hindi, wala po tayong ganong patakaran or regulation or rule na meron tayong reshuffling of positions. Hindi pwede yon. So, kailangan kung siya talaga yung S K na kagawad, siya talagang S K kagawad for the entire duration of the term. Ngayon po, po pag ano ka, pagka ikaw ay S K kagawad naman, uh, itutuloy mo rin yung term mo. So, walang ganun. Pero, merong mga barangays na wala talaga. So, yung S K kagawad na pinaka-highest na nakakuha ng votes, yun ang magiging S K chairman. So, tataas na siya, yung ranking tataas na. Yun, kung wala tayong nag-file talaga ng C O C, yun pa rin ang magpapatuloy ng projects and programs of the S K.
Mm.
Ayun. Ah, attorney, curious lang ho, ma'am, no? Ah, dito sa Baguio City, ma'am, is ilan ho ba yung mga barangay na wala pa hong mga ganito? Hindi kompleto yung mga members nila sa S K po.
Oo. seventy-seven barangays for the city of Baguio. For the province of Benguet naman, meron din, uh, pero uh, meron din zero. So, around mga four or five na wala talaga tayong S K chairman, pero mayroong mga kagawads.
And then dito, ma'am, is meron kasi yung ah, dito sa amendment, no, dun sa Republic Act natin sa when it comes to S K election is kailan ho ba nagagamit itong En- en banc, ma'am?
Mm-mm.
Pagka ano, para saan ho ba yun, ma'am?
Merong en banc. Uh, yung question mo is tungkol sa paggawa ng mga decisions?
Opo, opo.
Pag en banc, ang understanding ko sa en banc, yan yung nagvo-vote sila by majority. So, for example, uh, seven yung, yung ating, uh, tulad na lang sa COMELEC po. For example, there are seven na commissioners. Ang, ang en banc is entire nila. Tapos, ang, pag sinabi mong en banc, lahat sila. Kasi pag division, tig tatlo lang yan. Tapos yung chairman, siya yung uh, hindi siya kasama sa division. But kapag ka ano yan, kapag ka magboboto sila na en banc, yung majority ang magro-rule. So pag sinabi nating en banc, kompleto, lahat sila.
And then dito, ma'am, is meron na naman tayong katanungan, ma'am, no? Pagka yung mga, ayun nga, yung mga just in case wala talagang magfa-file and then uh, walang mapipili, pwede, pwede po ba na yung uh, barangay mismo or yung mga tao mismo sa community, sila na yung mag-appoint kung sino yung gusto nilang maging S K po?
<laughs> Hindi pwede yun. Wala tayong by appointment na na regulation or rule na mag-a-appoint tayo ng yung ba to fill up vacancies. Walang ganun.
Mm.
Uh, that only happens kapag ka merong yung bang may namatay o kaya biglang you are physically unable to perform your duties anymore because you are sickly o kaya naging P W D ka tapos di mo na ma-perform. Nangyayari yan if there is a vacancy, ina-appoint yan ng local chief executive. Tulad ng, for example, bigyan ko kayo example ha, sa barangay, merong mag-pass away, yung i-appoint yung mag, uh, sa succession sila. So yung nasa dulo, hindi yung pinaka huli ang i-appoint mo sa mga talo. Hindi, kasi considered loser yan. So ang mag-a-appoint dyan, under the recommendation of the sanggunian, for example, sa barangay nangyari yung vacancy, yung mayor ang mag-a-appoint. So yan lang ang pwede. O kaya pagka ano naman, mas mataas ang position, yung governor, yung mayor ng highly urbanized city. Pero yung by appointment of the barangay, wala. Ang pwede lang i-appoint ng barangay, secretary, barangay secretary, barangay treasurer, yung mga yan. Pero cannot appoint yung elective position. Kasi you are chosen by the people. Hindi pwedeng i-appoint ka ng ibang tao. Walang ganong authority.
Ah, kay ganun pala no, attorney. Pero may mga ano no, may mga ongoing issues kasi ngayon, attorney, when it comes to S K na um, tumatakbo lang daw po sila para sa sahod. Pero um, when it comes dun sa projects po, wala daw pong nagagawa. Pag ganito daw po, attorney, may paano po ba yung process of parang impeachment daw?
Ay, wala naman po tayong ganun. Uh, kung makaka may, may magawa siyang crime o kaya administrative offense, pwede mo siyang kasuhan for criminal or administrative offenses. Pero yung ganun na pinapatunayan lang na yung bang dahil sa sahod, oh by the way, baka gusto nyong malaman, ang sahod ng barangay captain is uh, around one thousand pesos a month.
Opo.
Tapos yung, pero hindi sahod ang tawag doon, it's honorarium or honoraria.
Ah, honorarium.
Ngayon, yung ano po, yung mga kagawads at saka yung S K chairman, mga around six hundred pesos per year, ay per month, per month, hindi per year, per month. Ngayon, uh, talagang it is the essence of volunteerism. Yung ano dyan, yung point. Pangalawa, yung civic mindedness at saka awareness mo sa barangay that you have to contribute, that you have to perform. At kaya ka napili because there is more performance expected from you other than yung numerical na or uh, pambayad sa'yo na consideration para magtrabaho ka. So, hindi dapat yun. Ngayon, if uh, gusto nyong patunayan na ano siya, neglect of duty siguro ang i-file nyo kung hindi siya nagtatrabaho.
Mm.
But you can, ano, you can file any criminal or administrative offenses against them kasi government employees din sila at the same time.
So, bale, ang pagtakbo pala pagka sa S K and sa mga barangay uh, positions is hindi pala siya uh, more on sa ano dapat siya, uh, bukal, bukal sa puso, na gusto mo talagang tulungan yung mga constituents mo, hindi yung sahod kasi, uh, oo.
Bukal dapat sa puso.
<laughs>
Tapos may tanong tayo dito ulit, no, attorney. Parang very interesting talaga ng topic na to. Paano daw po yung mga tumakbong students na part ng S K tapos pag nagpapatawag daw po ng meetings, hindi daw po nakaka-attend? May sanctions daw po ba ito?
O ito ha, pag meetings naman tayo sa barangay, pag naabot yung quorum, okay na yun, sufficient na yun. A quorum meaning majority plus one sa ating members, sa ating uh, kagawads. Pero kung may klase naman, kasi bata nga siya eh, so di nag-enroll siya sa university, sa school.
Opo.
Uh, absent siya ngayon sa meeting because there is a class. So, i-hold siguro nila, uh, ano naman yun, excusable. Kasi talaga namang you have to go to school. Pero because of your duties, i-hold nila ang meetings during Saturdays, mga ganyan, na wala kang klase, or after office hours. Pwede naman yun, di naman ganun kahaba yung meeting. Kaya mag-a-adjust na lang yung barangay. Pero ang reminder talaga dyan, if there is a quorum, if the quorum is reached, okay na magtuloy ang meeting. I, i-ano na lang siya, i-notify. But it doesn't mean na all the time absent ka. So, kailangan meron din silang mga rules doon sa barangay na kapag more than these absences, meron na silang sanctions.
Mm.
Pero it depends upon the, yung kung anong policies ng barangay.
When it comes naman ho sa mga projects nila, ma'am, no, dito sa mga S K natin, is um, paano ho uh, na-assess yung mga ganito pagka just in case gusto ho nilang magkaroon ng mga projects, paano ho yung process nun, ma'am?
Mm.
Yung paggagawa nila ng projects, uh, ano naman sila, depende kung may funding yan. So, kung may funding sila, pwede naman nilang i-implement yung, yung project na yun. Usually, ang projects nila yung ano, yung mga waiting shed, uh, segregation ng basura, yung yung trash can, di ba? Yan naman palagi. O kaya minsan pag ano na sidewalk, kung meron silang allocation. Kapag ka wala, sumasama naman itong mga S K na to kapag ka traffic problem, yung mga ganyan, o kaya nag-a-assist sila kung may medical dental mission, andun sila nagpapalista, ganun. So, it doesn't have to be yung proyekto na kailangan meron silang ma-implement, but they can also assist doon sa projects ng barangay. So, okay naman din yung, yung, yung purpose and intent ng S K is very nice din naman. Kasi para naman din yan sa kapakanan ng kabataan sa barangay and to make the, yung youth, uh, yung active nila, yung pagiging aktibo nila sa barangay and awareness din sa rules natin.
Mm. So ito ulit, attorney, may nagtanong po ulit tayong netizen sa ating Facebook Live. Um, meron daw po sa barangay nila na when it, when it comes to meetings, lagi daw pong excluded. Parang yun na daw po yung nagiging uh, parang patakaran. Paano po ba yung ganto?
Uh, sino ang excluded? Yung ano, yung Bata? Yung S K Kagawad?
Opo.
Ah, yes.
Mm-mm.
Uh, hindi naman pwede yun kung may meeting sila.
Yung S K.
Kung S K naman ang nagpa-meeting, talaga namang dapat nandun yung S K Kagawad, di ba? Kasi kagawad naman siya. Pero kung barangay yan na exclusive for the barangay, pwede niya sigurong i-exclude kung di kasama yung S K. Pero kung dapat nandun yung participation ng S K, di mo pwedeng i-exclude. Kasi dapat yung attendance nila, na, nandun sila. At second, kung may part sila doon, they must be included. At walang personalan yan. Kailangan pagka nagmi-meeting tayo, nandoon talaga yung participation, yung attendance ng mga tao na kailangan nandun. Pero kapag exclusive yan na for barangay only, pwede naman niyang i-exclude. Pero kapag ka, uh, kasama dapat ang S K doon, hindi pwede kasi walang personalan. Trabaho to eh. So pag trabaho, kahit galit ka sa taong yon, dapat kasama siya.
Ayun po. Uh, may meron ulit po tayong isang comment or question fr- coming from our netizen, no, attorney. Mayroon pong allegedly na tinanggap as S K, ay tinanggal po. Uh, tinanggal as S K chairman ng mismong barangay council. Pwede po ba iyon, attorney?
Tinanggal siya sa posisyon ng barangay council.
Opo.
Uh, pwede sigurong mag-ano sila, mag-recommend uh, ng removal, pero parang may subject to hearing and due notice yan eh. Kung may due process naman, nag-hearing sila, at saka sila ay yung powers nila na administrative, uh, which includes removal, pwede siguro yun kung mapatunayan at may due process. Due process meaning nakapagsagot yung ina-accuse nila na gumawa ng offense. Yon. So, pwede siguro yon kung yan yung nakalagay doon sa rules. Pero uh, meron ding iba na pwedeng i-remove siya by administrative and by criminal nature. So, pwedeng criminal uh, action or administrative action. Pero ang alam ko dyan, disciplinary yun eh, pagka sa barangay. So, pwede mo sigurong isuspend, pero medyo malabo tayo sa removal. Kung may powers of removal yon, pwede siguro, basta with due notice and hearing.
Mm, so hindi pwede hindi po pwede, attorney, na parang gusto lang namin, feel lang namin na tanggalin yung S K na official, parang ganoon po.
Hindi pwede. There must be, no, can, no person can be removed uh, except for cause, which means kailangan may hearing kayo and there is due notice doon sa tao na tatanggalin nyo.
Oo, kasi baka naman magkagulatan itong mga S K uh, officials, yung mga nasa position na papasok tas biglang wala na pala sila sa position kasi walang due process, natanggal na pala sila.
Mm.
Ayun. So meron din pala mga ah, attorney, no? Meron po yung iba na nagsabi parang dito na po tumanda yung S K chairman namin dahil wala pong ibang tumatakbo. So up until now daw po, nakaupo pa rin po yung ah, overage na overage. Parang lampas na po sa age limit na S K chairman. Pwede daw po ba ito?
Oo, yung S K na, uh, na ano natin, na edad kasi, pwede ka namang S K pa rin hanggang, kung official ka, kung binoto ka na nag-file ka ng C O C mo, ang edad niyan is eighteen to twenty-four. O, pero S K ka pa rin kung ang edad mo ay fifteen to thirty. So kung, kung nandyan siya, baka yan yung matagal nang nag-extend. Di ba?
Mm, opo.
Ina-extend kasi lagi naman yung barangay and S K election. So tumanda na siya, kaya nakaupo pa siya dyan. Pero kung matanda na siya, di inabutan na siya ng twenty-four, tamang-tamang uh, ito na yung panahon, sa next elections, di na siya pwedeng tumakbo kasi uh, medyo lampas na siya sa edad. So, nakaupo pa siya dyan, nag-turn na siya ng twenty-four, pero nung time na nag-file siya ng C O C niya, wala pa siyang twenty-four. So, okay pa yun. Pero kung ano na siya, kung nag, uh, umabot na siya ng twenty-five at panahon na ng eleksyon, di ka na pwedeng tumakbo. So, pwedeng ganun. O pwede ring nung nag-extend tayo sa, sa mga elections natin during the extension, eh tumanda ka na. So, okay pa rin yun. Pero yung, yung sinabi niyong nakaupo pa rin siya, baka valid naman yun na nakaupo pa siya kasi kato twenty-four lang niya. Or nag, uh, nung time na nag-file siya ng C O C niya, eh below twenty-four pa siya.
Ayun. And then, uh, when it comes to sa mga terms, ma'am, no, uh, attorney dito is, uh, parang sa mga higher officials din ho ba itong mga S K is mayroon silang uh, uh, parang specific na terms? Like for example, dito sa president is six years, sa mga senate is six years din, ganun. Sa kanila po, ilan?
Mm-mm.
Ilan?
Pa- pareho rin yan sa barangay. Uh, three years din ang kanilang term. So, sabay sila palagi. Yung S K and barangay elections, sabay sila na tig three years ang term. So, it is the same. Kung ano yung requirement sa barangay, yun din yung requirement sa S K. Kaya nga, magkasabay sila every time na election.
Mm. So parang very interesting talaga tong topic na to, no, attorney. And sa mga netizen na may mga katanungan, katanungan pa po when it comes to S K election, saan po ba pwedeng ah, magpaabot ng kanilang tanong or para saan po ba sila dapat na mag-seek ng help po, attorney?
Kung meron kayong questions tungkol sa S K, lalo na magkakaroon kayo ng special S K elections. So itong special S K elections, i-hold yan siguro within this year. You just wait for further announcements kasi wala pa yung calendar of activities na i-release ng COMELEC. Kung meron kayong katanungan, you just go to the local COMELEC office. For example, kung Tuba yung inyong municipality, dun sa COMELEC Tuba kayo pumunta. Ito COMELEC Bakun, COMELEC Kapangan, uh, Kibungan, yan. Kung Baguio naman, COMELEC Baguio. So, any questions pwede nyo namang i- i-send sa F B page of every municipality of COMELEC. So, available naman yan. I-type nyo lang Comelec Baguio, Comelec Kapangan, Comelec Tuba. Ganun lang po. Lalabas doon. Tapos eh, i-type nyo lang po yung inyong questions. So kung merong interesado at gustong tumakbo, ang edad yan, niyan is eighteen to twenty-four. Pero kapag ka gusto nyong bumoto and there will be a special kind of registration for new ones kasi may fifteen.
Mm.
So fifteen to thirty yung, yung uh, magboboto, and pwede pa rin. Basta isa-set namin kung kailan yon. But yung dati nating listahan for S K, S K pa rin kayo. Basta nandun pa rin kayo sa age bracket na yon. At hindi na nyo kailangan magrehistro because nandyan na yung listahan sa amin. So the yung Katipunan ng Kabataan, S K list of registration or list of voters, yung pa rin yung gagamitin natin. Except yung idadagdag namin na fifteen years old pagdating ng registration period.
Mm, so, ayun po, no, attorney. Maraming maraming salamat po when it comes to giving us the information needed para malaman po na, namin kung ano po yung mga patakaran and ano nga po ba talaga yung dapat naming malaman when it comes to S K elections. And very interesting nga po talaga ng topic na ito. And balita namin, no, attorney, may libro daw po kayong uh, ino-offer.
Ay, opo, meron akong pinublish na book last twenty twenty-two. Ang title po nun is Insider's Notes on Election Laws. Ito pong book na to, nakasulat po dyan yung mga, for example, ah, kayo ay bagong tumatakbong politician at meron kayong yung statement of contributions and expenditures na hindi nyo alam may fill up. Meron po dyan, may sample, may procedure kung paano. And then, meron po yung mga questions nyo about citizenship, disqualifications, nakalagay po dyan based on the recent uh, yung cases natin na issued by the Supreme Court. And also, yung next book ko po, may ilalabas ako, pero ang nagsispecialize naman siya sa, baka sometime this year, i-release ko, naka-specialize siya sa disqualifications. So, it's just a small book na yung bang pwedeng gamitin ng isang politician kung may makita siyang kasalanan ng kanyang neighbor na kalaban.
<laughs> Opo.
<laughs> Yun lang
Naman ano.
<laughs>
naman, uh, to suggest and to inform because there is no other purpose but to inform.
Mm. So, saan po ba sila pwedeng um, bumili ng kopya, attorney?
Uh, eto po, you, uh, you can avail of this doon po sa aking Comelec website. Ay, hindi po Comelec website. Hindi po ito, eh, uh, sorry, automatic kasi, reflex.
<laughs> Opo.
Hindi siya uh, ano, associated with my website. So, ang website ko ay attorney e j tabangin dot com at pwede kayong mag-message sa akin sa zero nine one seven, five zero seven, two four three nine.
Ayun. So, mga ka-M B, sinabi nga ni attorney na uh, mumunti or um, tawag dito, maliit lang yung libro pero masyadong maraming laman ito at saka marami, tay- marami tayong makukuhang information. Kaya sa mga nag-wonder at maraming katanungan when it comes to election and uh, connected sa COMELEC, why not, 'di ba? Bilhin na natin yung librong ito.